Lalakbayin para tuluyang marating ang pinapangarap nating buong katuparan ng universal healthcare. Bagamat may kasabihan tayo na good, good things happen to those who wait. Naniniwala tayo na hindi kailanman dapat pinaghihintay ang ating mga kababayan, lalo na sa usapin ng pangkalusugan. Yes, it is a 10-year program, but it requires our focus and attention through oversight. Let us consider COVID-19 as a speed bump that incidentally slowed down the furtherance and maximization of the full potential of UHC. But like any other trials that get in our way, we move past it, whether over, below, or through it as a nation. At this point in time, the path towards a more people-centric and progressive healthcare system has once again reached a crossroad. We must choose to continue traversing the path that leads us to the fulfillment of the noble objectives of the Universal Healthcare Act. It is true that health is wealth, but only if we fund it. We should invest more in our people's health. A healthy population would mean a healthy workforce, hence a healthy economy. So muling pagpapaalala ni PBBM na zero billing na ang ating government hospitals. Nakatitiyak tayo na magbibigay ito ng hindi lamang dagdag na kumpiyansa, kundi bagong pag-asa, bagong Pilipinas. Dadagsain ang ating mga ospital at mangangailangan tayo ng pondo para matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya naman, Mr. President, kung ipinakita ng Pangulo ang naging investment ng kanyang administrasyon para sa health, sana po ay maipakita rin natin dito sa Kongreso na tayo ay willing mag-invest para sa health, para sa ating mga kababayang Pilipino. As an investment, I filed Senate Bill Number 1 or the Supplemental Appropriation of 74.4 billion. It seeks to give additional subsidies for PhilHealth to further improve their health benefit packages. This 74.4 billion subsidy is the same amount proposed by the Executive Department under the 2025 National Expenditure Program. This serves as fuel, keeping the passion of the President for healthcare reforms burning. Kung mabibigyan po ng karagdagang budget ang PhilHealth, hindi po mapapaso ang mga tao sa pangakong binitawan ni President Bongbong Marcos sa kanyang SONA. I'm hoping that the HouseOfRepresentatives will pass the supplemental appropriation bill swiftly and the Senate will do its part without delay. Tulungan po natin ang Pangulo na hindi mapahiya. Ipasa po natin ang supplemental budget para sa PhilHealth.
So today, my dear colleagues, I humbly appeal to you, let us continue to generously fund the universal health care. Let us continue to invest in a healthy relationship with our people. Thank you, Mr. President.
Thank you, Senator JV. Majority Leader.
Yes, Mr. President. Mr. President, first to interpellate is the distinguished gentleman from the great province of Isabela and Davao, no other than Senator Raffy Tulfo. I move that he be recognized, Mr. President.
Senator Raffy Tulfo is recognized.
Thank you, Mr. President. Actually, this is a manifestation of support, and then later on, if the good senator from San Juan will yield to a couple of interpellations, questions.
Yes, certainly. And I think from our my kababayan from Isabela.
Thank you. Thank you, sir. Mr. President, I would like to thank our good Deputy Majority Leader, Senator J.V. Ejercito, for championing the promise of the Universal Health Care Law and for supporting the sustainability of zero balance billing. Healthcare in the Philippines remains financially inaccessible to many Filipinos despite the passage of the Universal Healthcare Law. Patients still suffer from systematic delays, out-of-pocket costs, and reliance on guarantee letters o yung tinatawag na GL to secure urgent hospitalization. This practice undermines the constitutional guarantee that health is a right, not a privilege. In 2024, out-of-pocket payments by household accounted for 42.7% of the country's current health expenditure. According to the Philippine Statistics Authority, this shows that Filipino households are still burdened with nearly half the cost of healthcare, often paying cash or borrowing money to cover inpatient expenses kahit miyembro na sila ng PhilHealth. Mas nakakaalarma, maraming hindi kayang bayaran ng kanilang hospital bills, kaya umaasa na lamang sila sa mga GLs mula sa mga halal na opisyal o kaya sa PCSO o DSWD. Sa kabilang banda, nakakatanggap po kami ng mga reklamo na may mga ospital na tumatanggi sa mga GL dahil sa matagal na pagproseso ng bayad sa kanila. Mr. President, these are the challenges that our people face every day. Thousands of Filipinos walk into hospitals with a sick parent, child, or sibling, only to realize that to afford the treatment, they will have to knock on the doors of different agencies. Bakit kailangan pang magmakaawa ang isang pamilya ng pasyenteng walang pangbayad ng bill sa ospital sa iba't ibang munisipyo?
Upang makalabas lang ang kanilang mahal sa buhay. Ito ay isang nakakalungkot na realidad. These patients are not asking for VIP treatment. They are simply trying to survive. Kailangan natin silang tulungan. The resources already exist. The public has contributed through taxes and monthly PhilHealth premiums. What is lacking is the efficient disbursement of funds and the political will to eliminate middlemen in our access to healthcare system. Muli, buong aking suporta kay Senator JV dahil karapatan ng bawat Pilipino ang magkaroon ng access sa healthcare at sa sistema na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. And having said that, Mr. President, will the good senator from San Juan yield to some questions?
Yes, certainly. First of all, I'd like to thank Senator Tulfo for your support. Alam ko na po na marami pong dumudulog sa inyong mga programa na talagang napakabigat, no, kapag health expenses o medical bills. Kaya alam ko po na ramdam niyo ang hirap na dinaranas ng bawat Pilipino na nagkakaroon ng kamag-anak o kung sila mismo nagkakasakit. And I thank you for your support. So any questions will be much welcome, sir.
Thank you, Mr. President. Mr. President, sa inyong palagay, paano po natin maisaayos ang sistema ng GL? Kasi sa aking experience, base po sa mga nagreklamo sa akin, marami namang ospital ang ayaw tumanggap ng GL dahil napakabagal daw po ng pagbayad. Hindi sila nagbabayad agad-agad, kaya yung mga ospital hindi na tumatanggap ng GL. Ano sa tingin nyo, Mr. President, ang magandang sistemang pwedeng ilatag nang sa gayon mapapabilis yung proseso ng pagbayad ng DOH sa mga ospital na tumatanggap ng GL? Or sa tingin niyo kaya, Mr. President, kung hindi maisiayos ng DOH ang billing system nila, i-abolish na itong GL at ibigay na lang yung budget ng GL sa PhilHealth kasi zero billing na tayo nang sa gayon, eh, hindi na kailangan pang pupunta yung mga pasyenteng may hirap sa mga politiko, kakatok sa mga pinto ng mga politiko para humingi ng GL. Ano sa palagay niyo po, Mr. President?
Totoo po yan. Alam niyo po, ang gusto ho sana natin nung binabalangkas ng Universal Healthcare Act ay diretso na, no, nasa mga ospital na pag meron pong pasyente ay hindi na sila mamomroblema. Pero in reality, Mr. President, totoo kayo, itong GL o guarantee letter, kahit papano, sa ngayon ay marami talaga natutulungan pa. And nakakalungkot dahil po sa Sa red tape o sa mga proseso na minsan ay nagkakaroon ng problema at hindi na may ibang hindi pa natatanggap. Pero nagsalita rin Pangulo na hopefully itong sa kanyang bagong eGov app, no, sana po mas maging makatulong po ito para ito mga humihingi ng guarantee letters of medical assistance ay maging mas efficient, no, sa Mr. President. Pero sa tama po kayo, I share with you yung inyo pong concern dahil itong guarantee letter kahit papaano, kahit na ito'y nanggagaling sa ibang mga officials, ay kahit papaano diretso nakakatulong kaagad sa ating mga kababayan. Kaya nga siguro itong darating na budget season, budget hearings ay dapat ma-resolve ito ng Department of Health at iba pang mga ahensya na may kinalaman po sa processing po ng guarantee letters, Mr. President.
Yes, my second question, second to the last question, Mr. President. Since yung problema talaga ng mga ospital ay sapagkat mabagal magbayad yung DOH, meaning itong DOH naipit yung mga accounts payable sa mga ospital, even sa mga doctors.
Ay,
Hindi kaya maganda, Mr. President, kung mag-hire na lang ang gobyerno, i-outsource na lang yung billing, mag-hire ng expert billing processing provider na ang kanila expertise talaga ay yung magbusisi ng mga medical bills at kung dapat babayaran ito at kung magkano yung angkop na babayaran sa nasabing services na provided ng hospital. Versus sa ngayon po kasi, DOH po ang nagpo-process ng bills na pinapadala ng ospital. And more often than not, palagi ibinabalik, yun ang binibigyan ng rason ng mga ospital, ang kanilang bills, despite, ang billings nila, despite the fact na kompleto naman sa documentations, at ang palaging palusot o sinasabi, eh kulang sa documents, eh, they go back and forth, back and forth. So sa palagay niyo, Mr. President, mas okay ba siguro kung mag-hire na lang tayo ng mga expert na mga billing processing provider na mag-process ng bills versus itong mga DOH na wala naman sigurong sapat na training sa pag-process ng mga bills?
Before Senator JV answers that question, the chair would like to ask Senator Raffy, are you referring to the government-owned hospitals like Philippine Heart Center, Lung Center, National Kidney? Are you referring to the...
What I'm referring to, Mr. President, kapag Yung GL ibinigay sa pasyente and then yung pasyente gagamitin yon sa kung saan man siyang hospital na na-confine o kung ano serbisyo.
Yeah, anong hospital po yan? Government hospital?
Government hospitals mostly, and even not government hospital, because yung GL naman tinatanggap din sa mga private hospitals.
Yes. Yung GL naman, ang sa private hospitals lang, ang sa pagkakalam ko, dumadaan sa DSWD, not sa DOH.
Pero yung may mga
Through AICS.
through AICS.
Yes.
Pero ang marami kasi mga ospital ngayon, Mr. President, na tumatanggi ng tumanggap ng GL at private hospitals.
The government hospital. You're referring to the government hospitals?
I'm referring to private hospitals na dati tumatanggap sila.
Ah, private.
And then may mga private hospitals na ang kanilang binibigay na reason kung bakit tinaasan nila yung kanilang singil, kung minsan hindi na makatarungan, ang rason nila eh para, kasi mabagal magbayad yung DOH.
Yes, private. I agree.
So para ma-offset yung haba ng panahon, kaysa naman nag-aantay sila ng bayad, yung habang panahon na hindi sila babayaran, inaabot ng siyam-siyam, eh, at least mataas-taas yung singil nila para makabawi naman sila.
Thank you, Senator Tulfo. Senator JV may now proceed.
Mr. President, probably we could explore that. No? Pwede ho siguro nating itanong ito sa budget hearing sa DOH kung yung posibilidad na ang nangyayari kasi, Mr. President, nagkakaroon na rin bureaucratic naiipit, no? Itong mga pag-release ng pondo, for example, sa MAIP, sa guarantee letters, na naiipit siya sa bureaucratic red tape minsan na tama kayo, no, Mr. President, si Senator Tulfo, siguro yung mga pasyente, eh, pag nandun na po sa ospital, hindi na ho pwedeng mag-antay ng matagal dahil kailangan, kailangan na nila kaagad yung pondo. Eh, nangyayari sa atin talagang sa nabanggit ko nagiging problema, yung bureaucratic red tape minsan, eh, ilang buwan na bago ma-release na kung kailan tapos na. No, nakagawa na ng paraan, na nakapangutang na. So yan yung mga, kung ito'y mas magiging efficient, yung po inyong iminumungkahi na magkaroon ng third party para po tignan at maging siya po yung maging mga siwat umayos dito sa mga applications para sa guarantee letters at iba pang assistance ay pwede ho rin natin ho sigurong tignan at pag-aralan, lalong-lalo na sa darating na budget hearings, ay itanong sa DOH yung posibilidad.
That's all, Mr. President. Thank you very much, Mr. President.
Thank you, Senator Tulfo.
Oh.
Senator Bam Aquino is recognized to interpolate.